So, parang ano siya, deal or no deal, kumbaga. So, mamili kami yung number dito, 1 to 13. So, kung, for example, napili yung 1. Bubuksan ko yung 1, may nakalagay dyan na times 5. Tapos, sa ilalim nun, may, for example, ang times 5 mo, ang napilian mo 20. 20 times 5 or 20 times... <coughs> times Asta lang 5 to? <coughs> Zero, ganun-ganun. <coughs> oh, Ay, okay. uh, may bokya na din. Asta pila times 2? Times Te, Hindi, ah, mamili ka. Do, deal or no, del bala? Sa dire ka, gusto mo din number, deal. Or no, deal. Pera kung ano pa, pera o ba yung? sino una? na nyo, hindi si Maeng Japon, basunod si Ah, Nakita, ko may natin, kung may Hindi, ako. Di haon. Di haon. Di haon. Pili, kami mo kayo. Kami ten eh. Times 10 eh. mo eh, times 10 kayo. Kaya hey, times 10. 10 na ako Times 5 lang na una. Go. One. Sa The tena, sa opo, opo, opo. Bye. Ano pili mo? Sa 10. Times 10. Check natin ang 10. Ten. Times 10 na. kuya ah. Ay, times 0. <zero. laughs> Ada aming mama ni. Eh. <laughs> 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 time <Hello>? zero is. Nah, Fifteen. balik fifty five kan nanti. pesos. Sixty five <laughs> eh? Ah, 65. <laughs> Next ano? Jan, pilih number. <laughs> nine. <laughs> yata yung 9. times 4 oh my god dito ko dako gani ha then times 5 20 20 <laughs> <laughs> <I'm so ugly. laughs> oh niya may dako ko day ha oh di ha next 20 plus channel 4 4 ay times ay six. what <laughs> <laughs> then, <Eight>. yeah <laughs> No, my, my. <laughs> Next. 3. The end. 3. Times 3. Number... Times 3. 3. Enough. The end. Kaluka! <laughs> <Three. Three>. <laughs> <Three. laughs> <laughs> times 12. 3. 3 times 12. <laughs> Zero. <laughs> <laughs> time zero. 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 Ay! 3 2 1 Ano siya? So Turo! Tu. Saan? <laughs> saan? <laughs> to, to saan mo! Turo Turo to, Saan tan. Ah! Si Tatay! Ano? Si Totoy pa? Si Tatay! Pili ka din, Tay! Like, Sige, <laughs> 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 okay, Ay, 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 dua, dua, Ay, dua, Ay, dua, Ay, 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 Ay,